may truck na umano rito sa may pituwaso, no? Umano. Pumanga. Ano yung galing dito? Diyan lang yan, Ah, dito. Yan mga ka-discover yun. Oh. Pumanga dito. Ano nang plano? Siguro magmamana yung obra, oh, no? Oo, ano yung obra yan? Kasi gusto siya makikita. Haba oh. kasi, eh, no? Masa ko sa Haba. Oh. Oo, uh, mahaba talaga yan. Yan. Hmm. Ang Ano kaya yung mga, ano? Ilaw? Ah, ah. Harap. Harap lang nito, ganito. Oo. Oh. Ah. Siguro na, ano yan, napasobra. Mas gusto. Oo. Tinanong ah. ko, mas gusto. Mas gusto. Oh, ah, baka nawala ng ano. Oo. Oh preno ano no? hindi na ba hindi oh, na kaya ano sa ano dulo pituasan to di ba? pituasan pa rin pituasan dulo bago mag ano end domingo bago mag end domingo sa kaya cross ano nang St. Peter Hilta o oh, yan o oh. bumunga dito hmm. na sobrang sa maniobra hindi hmm. <laughs> Mahatakin sa yan, ano? Pagkakarin uh, yung congressman Ah.